Magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Sobra kong paborito tong filter na to. Nakakaganda, o, di ba? Nakaka-fresh. <laughs> Aba, himala, may mga taga-sapsap na tricycle. <laughs> Akala ko naman ayaw na nilang mamasada. <laughs> Ay, eh, ba't puro tawa? <laughs> Nakakaloka, puro tawa na naman. Baka mamaya ay mabwisit na naman yung mga ayaw sa tawa ko. So ayan nga, tapos na ako magpasyente dyan at pupunta na ako ng Cabanatuan. Abay, bagay pala sa akin ang nakalugay, kaya naglugay ako. O, di ba, ang ganda ng filter, may bulaklak. So ayan nga, nakasakay na ako ng tricycle at pauwi na ako ng bahay. Dadaan muna ako ng bahay kasi nakaramdam ako ng gutom, nakakaloka. Kaya kakain muna ang ganda ko para may lakas mamaya. At iyan nga ang aking kakainin ngayon. Napakasarap na bopis. Binili ko sa tabi ng lotohan. <laughs> Kina Ate Tess. Mura kasi ang pagkain doon. So hayan na nga, nakasakay na ako ng jeep papuntang Cabanatuan. Hindi na ako naghintay ng bus at napakainit, napakatagal maghintay. Eh baka bukas pa ako makapunta ng Cabanatuan kapag naghintay ako ng Ramstar. Eh napagkatagal-tagal. <laughs> Ano ba yan? Nandito na ako sa pangatlong pasyente ko. <laughs> Hindi ko namalayan yung video. So hayan na nga, nakasakay na ulit ako ng tricycle papuntang terminal. O, di ba, napagkabilis-bilis, nakasakay na ako ng bus. <laughs> Nakakaloka. Papunta na ako sa Santa Rosa niyan. At tapos na lahat ang pasyente ko. <laughs> Ay, sa wakas natapos din ang maghapon kong trabaho. Nakakaloka. Tsura ko ngarag na ngarag na. Nandito ako sa palengke ngayon. Bibili ako ng mauulam ni Maron. May ulam naman na ako doon. <laughs> Saan ba? Saan ba ako dadaan? Palengke. Walang katao-tao.
Ganda naman ng ngiti ni sister.
<laughs> Nagba-vlog. <laughs> Charot. Ay, ang bibili natin ay pagbilan nga ng nuggets, breast. So ito, pauwi na ako, nakabili na ako. Pagkain lang naman ni Maron yung binili ko. Nuggets lang naman. May ulam naman na ako doon, kaya hindi na ako bumili. Yung ulam lang ni Maron lang yung binili ko. Di ba? Fresh pa ba? <laughs> Kakaloka. Ay, ba't pa ganun? Sarado, te. Dito ako dadaan. At may mga show, oh, may mga takip doon. Hindi ako makadaan. Traffic pa. O, di ba? So, nakago ang mga sasakyan kaya hindi ako makakatawid. So, ang tsura ko ngarag na ngarag.
At may mga, oh, may mga nakatinda, tinda pa silang mga bulaklak. Oh, di ba? Petsa na. Init. Nakakaloka. Bili. Nasagasaan pa ako. <laughs> Nasagasaan pa yata niya. <laughs> Nakakaloka. Mananagasa pa ata. <laughs> Nagpudot ay apo. Oy. Oh. <laughs> Diyos ko Lord, napakainit. Paano ba? <laughs> Paano bang gagawin? Eh, sobra, eh, ba't ba napakainit ngayon, Anes? Nakakangarag. Sige. Oo. Di ba, makita nila ako nakaganito na naman. Sabihin naman nila, "Ah, nagba-vlog si girl." Di ba? Kaya nakaganon si girl, nagba-vlog. Ika ng mga show, o dite. Alam nila.
Hello, hi, guys!
<coughs> Ay, sorry. Nandito sa Dagul. Ah, kumuha pag alam mo ito, walang karne, oh. Ang ulam namin ay ulam. Kumakain ka ba taba? Oo. Kumakain ka nito. Wala kumuha. <laughs> Bahala ka na kumuha dyan. Ang ulam namin ay, siyempre, yung nyira-nyira. Tapos, nagluto ako ng, tawag dyan, nuggets. Ang go. Ay, ito. Kain tayo. Naku, parang may nakalimutan ako. Salta ka, Maron. Salta ka, Dagol.
Hi, guys.
So, sabi nila, ano ulam niyo dyan?
Ang ulam niyo dyan?
Salta kayo.
Ulam niyo. Ulam niyo, guys.
<laughs> Sino nagsasalita? Nga.
Ano lang alam ko.
Hello, guys. <laughs> Oh, anong ulam niyo dyan? Masarap ang ulam namin. <laughs> Ba't ba napakainit, no? Malamig sa hapon, sa umaga. Pero sa pagtanghali, napakainit, nakakaloka. Oh.
Ay! Nag-food up! <laughs> Sarap ito. Ako mga ano, daming kanin dagol. Ito magtipid. Kumain ka dito, marami pang kanin, oh. Ito, kumuha ng ano, ng anong gusto mong ano dyan.
Totally.
Harap.
Totally.
Shout out sa mga taga-Lalay Ground. Hello. Mag-iingat kayong lahat dyan sa mga nanonood ng mga kamag-anak ko. Sa mga jinsan ko. Shout out. Ay, Manang Idem. Teacher Jenny. <laughs> Oh, di ba the best? Oo.
Uma.
So ngayon ko lang nabasa yung, ay, ngayon ko lang narinig yung explanation mo.
Abot. Ikaw muna, sunod ako.
Okay lang.
Ikaw muna, sunod ako.
Hindi ko kasi alam yung kwento. <laughs> No, hindi ko alam kung gawin na.
3.
So, Ruben, ang bilim! Huh? Sino mo yung sakto?
3, 3 ano?
Ano?
3:10.
<laughs> Ano ba naman yan? Dami ko pang sasabihin. <laughs> Ah, sige, babay na tayo. Ano ba?
Bye guys.
Na?
Bye.
Bye lahat. Mag-iingat kayo. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sa nanonood ng vlog namin. May God bless you. Pagpapalain po kayo ng Diyos. Sana dumami na yung viewers namin. At least napapansin ko ngayon na pinapanood nila ng buong buo kasi makikita kasi sa Matrix at saka sa ano, Meta Creator. <laughs> Medyo lumalaki ng konti yung kita. <laughs> Okay, bye na. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng buo.
Huwag na.
<laughs> Sana patuloy nyo kami panoorin yung buo. Walang fast forward, walang skip. Ganun! <laughs> Bye!